Dumanas ng isa pang malaking dagok ang puwersa ni Russian President Vladimir Putin dahil iniulat na 10 military aircraft ng kanyang bansa ang pinabagsak ng mga Ukrainian forces sa loob lamang ng isang araw. Pinabagsak ng mga air defense systems ng Ukraine ang tatlong Russian SU-30CM fighter, isang SU-34 fighter bomber, dalawang helicopter, isang operational tactical na UAV at isang hindi pa nakikilalang Russian aircraft. Bilang karagdagan, iniulat naman ng mga land forces ng Ukraine na pinabagsak nila ang isang SU-34 bomber at isang KA-52 helicopter sa hilaga at katimugang bahagi ng kanilang bansa. Sinabi naman ng mga opisyal ng Ukraine ng kanilang mga fighter pilots ay patuloy na pinoprotektahan ang kanilang airspace. Sinabi ng Air Force Command ng Ukrainian Armed Forces na maraming beses na nilang ginamit ang kanilang mga fighter aircraft at nagpakawala din sila ng mga guided missiles laban sa mga Russian targets. Matapos ang inilabas na pahayag ng Ukrainian Air Force, kinumpirma naman ng Commander-in-Chief ng Armed Forces of Ukraine na matagumpay nilang napabagsak ang isa pang Su-25 at isang Su-35 na fighter aircraft at nangyari umano ito malapit lamang sa Kiev region. Noong mga nakaraang araw, binomba ng mga puwersa ni Vladimir Putin ang isang theater sa Mariupol na kung saan nagtatago ang daan-daang mga Ukrainian na sibilyan, kabilang na ang mga bata. Agad naman kinondena ng Ukraine ang insidente at inilarawan ito bilang isang war crime. Matapos ang pambobomba, gumuho ang central part ng building at hinarang ng mga debris ang entrance nito na patungo sana sa isang bomb shelter at posible umanong natrap ang daan-daang katao sa loob. Sinabi ng mga Ukrainian officials na imposible umanong malaman kung gaano karaming mga tao ang namatay at nasugatan dahil patuloy umanong nagsasagawa ng mga pag-atake ang Russia sa lugar na naging dahilan upang mahirapan ang mga rescuer na abutin ang mga nasa guho.
Sa isang pahayag, sinabi ng City Council na imposible umanong ma-estimate ang sukat ng kasuklam-suklam at hindi makataong aksyon ng Russia habang ang mga residential areas ng bansa ay patuloy pa rin na binobomba. Idinagdag ng konseho ng pangunahing bahagi ng drama theater ay nawasak at ang mga debris ay humarang sa entrance ng bomb shelter na nasa ilalim ng nasabing building. Samantala, lumilitaw din na nagkakagulo na umano ang mga sundalo ni Vladimir Putin at sa katunayan, ang mga nahuling Russian na sundalo ay tumanggi umanong bumalik pa sa Russia, ayon kay Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa isang late-night address para sa mga mamamayan ng Ukraine, sinabi ni President Zelensky na maraming mga Russian prisoners of war ang ayaw na umanong bumalik sa kanilang sariling bansa. Sinabi rin niya na marami sa kanila ang hindi na binabawi habang ang ilan naman ay nakatanggap na umano ng abiso ng kamatayan sa kabila ng pagiging ligtas ng mga ito sa Ukraine. Idinagdag niya na mas maraming mga Russian conscripts ngayon ang nahuli. Kabilang sa mga ito ang tumanggi nang bumalik pa sa Russia. Marami sa kanila ang hindi man lang hinahanap ngayon sa Russia at hindi rin sila binabawi ng kanilang bansa. Ang pamilya ng ilang mga Russian na sundalo ay nakatanggap ng death notice bagamat sila ay bihag ngayon ng Ukraine at buhay na buhay pa. Nagbigay naman ng babala si Zelensky sa mga nag-iisip na sumali sa Russian Army at sinabi niya na ito umano ang magiging pinakamasamang desisyon ng kanilang buhay. Tinataya ng US military na nasa pagitan ng 5,000 at 6,000 na mga Russian na sundalo ang napatay mula nang magsimula ang pagsalakay noong February 24. Ngunit iniulat naman ng Armed Forces ng Ukraine ng bilang ay higit pa sa 14,000. Nasa pagitan ng 2,000 at 4,000 mga Ukrainian na sundalo naman ang pinaniniwalaang napatay ayon sa pagtatansya ng Estados Unidos. Samantala, may mga ulat din na ang Russia ay nagsisimula na umanong mag-recruit ng mga foreign mercenaries upang suportahan ang ginawang pagsalakay nito. Sa kanyang talumpati, inakusahan ni Zelensky ang Russian military ng panlilinlang sa mga kabataan upang ang mga ito ay makipaglaban. Sinabi ni Zelensky na mayroon silang impormasyon na ang Russian military ay nagre-recruit ng mga mercenaries mula sa iba't ibang bansa at sinusubukan nilang linlangin ang mas maraming kabataan upang sumali sa military service ng Russia.
Ayon sa Syrian Observatory for Human Rights na nagsisimula na umano si Vladimir Putin na mag-recruit ng mga Syrian troops. Iniulat ng nasabing organisasyon na nasa 40,000 mandirigma na ang nag-sign up upang makipaglaban para sa Russia. Sinabi din nito na may ipinadalang recruitment notice ang Russia sa Al-Qatarji Militia, isang grupo na dati nang pinarusahan ng Estados Unidos dahil sa pagkilos nito bilang isang intermediary sa pagitan ng rehimen ni Assad at ng ISIS.